Ang mga kabataan mula sa South Occidental Mindoro two District ay nagsagawa ng isang espesyal na banquet bilang pag-alala sa pag-ibig sa gawain at sa Panginoon. Ang okasyon ay nagbigay kasiyahan at inspirasyon sa bawat dumalo rito. Nagbabalita si Crisel Cadiao.
Masayang nagdiwang ang mga kabataang Adventista ng South Occidental Mindoro two sa ginawang banquet night sa Grandia Restaurant and Venue sa Jose Occidental Mindoro na may temang A Sweet Harvest of Love. Ito ay bilang pag-alala sa pag-ibig para sa gawain at lalo't higit ang pag-ibig para sa Panginoon. Sa pangunguna ng S O M two Adventist Youth Leaders at suporta ng mga kapatiran sa distrito ay naisakatuparan ang nasabing programa para sa mga kabataan.
Isa pong kagalakan ang pagtatagumpay ng programa ng Adventist Youth, ang Banquet twenty twenty-five with the theme of Sweet Harvest of Love. At ito po ay talagang pinaghandaan ng ating pong mga A Y leaders ng ating pong distrito at kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong pagsuporta at walang sawang, ah, paggabay sa amin ng mga kabataan.
Naging pangunahing tagapagsalita si Pastor Jesse Mel Cesar, District Pastor ng S O M two sa nasabing selebrasyon. Ibinahagi niya ang kahalagahan ng pagtatanim ng pag-ibig para sa iba at lalo't higit para sa ikatatapos ng gawain ng Panginoon.
Ang layunin po nitong Banquet twenty twenty-five ng S O M two na pinamagatang The Sweetest Harvest of Love ay upang ihanda ang kabataan sa taong ito sa programa po ng pangsanlibutan na Harvest twenty twenty-five. At ngayon, nakita ng mga kabataan sa magitan ng programang ito na kailangan palang itanim ang butil ng pag-ibig sa taong ito upang makapagdala at makapag-akay ng makaluluwa sa ating Panginoon. Ngayon, ang S O M two ng mga kabataan ay handa na maghayo at makisangkot sa Harvest twenty twenty-five.
Nagbigay din ng kaalaman tungkol sa tamang asal at pakikipagsalamuha ng isang kabataan lalo na sa formal na mga pagtitipon. Ito ay nakatulong sa mga kabataan na mas maging bukas sa pakikipagkaibigan sa iba na maaari nilang madala sa paanan ng Panginoon.
Ang Banquet twenty twenty-five po na ito ay napaka-memorable sa akin. Simula pa lang sa pag-prepare ng mga A Y leaders, alam namin na hindi lang kami ang naghahanda, tinutulungan kami ni God sa paghahanda. At dahil doon, napaka-successful ng event na ito. Ah, isa sa mga natutunan ko ay tungkol sa pag-aalaga ng pag-ibig. <laughs> Yan. Hindi lang naman pag-ibig sa ibang tao, kundi rin sa ating mga family, sa ating mga friends, na hindi lang natin dapat sila sabihan ng I love you, pinapakita din sa ating mga gawa at pagbibigay natin ng time sa kanila.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Crisel Cadiao nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.